Talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos.
Ba, yung pala naman binhi na nahulog sa apat na lugar, eh, hindi pala naman yun buto ng palay o kaya yung, hindi naman pala palay yun, hindi naman pala yung buto. Yung binhi pala ang salita ng Diyos. Ano nangyari?
At ang mga sa tabi ng daan ay ang nangakinig. Kung magkagayo'y dumarating ang diablo at inaalis ang salita sa kanilang puso upang huwag silang magsisampalataya at mangaligtas.
Aba, malalim pala kahulugan nito. Yung binhi ay salita ng Diyos. Yung palang lugar na tabing daan, kung tawagin, yun pala, puso ng tao yon. Ang sa tabi ng daan ay ang nangakinig. Pero pagkapakinig nila, dumarating agad yung ibon, kinakain yung binhi. Yung pala, yung larawan ng dyablo. Dumating ang dyablo, inalis ang salita sa kanilang puso upang huwag silang magsisampalataya at maligtas. Naku, mga kapatid, pakita ko sa inyo lang sandali ho. Siguro, yung mga ibang nakinig, ang kanilang puso, tabing daan. Kung tabing daan, madali lang mayapakan, madali lang. Pagka nagtanim ka kasi sa tabing daan, maraming istorbo kasi maraming daan ng daan eh. Eh si Satanas eh, nasa daan yan lagi eh. Gumagala yan eh. 5:8 ng unang Pedro.
Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng leyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya.
Yan. Yung diablo, lakad ng lakad yan eh. Ano? Gumagala yan. Kaya kung ikaw nasa tabi ng daan, madali ka niyang ma-access, madali ka niyang mapupuntahan. Kaya yung nasa tabi ka ng daan, nakinig. Pero dumarating ang diablo, inaalis ang salita sa kanilang puso upang huwag silang magsisampalataya at maligtas. Pakiramdaman nyo sarili nyo. Nung makinig ba kayo, nawala agad yung salita ng Diyos? Hindi nagkaroon ng matimbang na pagpapahalaga sa inyo? Baka kayo nabibiktima ng diablo, inaalis yung salita. O ngayon, tuloy natin ang binabasa nating talinghaga sa 8:13.
At ang mga sa batuhan ay yaong mga pagkarinig ay tinatanggap na may galak ang salita. At ang mga ito'y walang ugat, na sila sa sandaling panaho'y nagsisisampalataya at sa panahon ng tukso ay nagsisihiwalay.
Ah, yung pala naman yung batuhan. Yung pala, mga tao. Ang halimbawa ng apat na lugar, mga tao, yung kanilang puso. Yung pusong batuhan, ang ibig sabihin nun, matigas kasi yun eh. Hindi makakapenetrate yung ugat, hindi makakapasok yung ugat sa bato. Kaya walang masyadong maraming makukuhang nutrients o sustansya. Pagka uminit ang araw, na ang kahulugan ng araw ay uminit, eh, tukso yun, matutuyo yung binhi. Ang sa batuhan, yung mga pagkarinig, tinatanggap na may galak ang salita, natatanggap agad, pero walang ugat dahil batuhan yung lugar eh. Batuhan yung puso. Na sila sa sandaling panahon, nagsisisampalataya. At sa panahon ng tukso, humihiwalay na. Kaya nawawala na. <laughs> Hindi na babalik. Tuloy natin ang talata.
At ang nahulog sa dawagan ay ito ang nangakinig, at samantalang sila'y nagsisiyaon sa kanilang lakad, ay iniinis sila ng mga pagsusumaki at mga kayamanan at mga kalayawan sa buhay na ito, at hindi nangagbubunga ng kasakdalan.
Amen.
Yun naman palang dawagan, ang kahulugan pala ng mga dawag, yun yung mga ambisyon, mga kayamanan, mga kalayawan, mga bisyo, dawag yun. Kumbaga sa isang lugar na maraming mga tumutubong mga damo, mga siit-siit, maraming mga sukal, tawag nila doon sukal eh. Pagka nandun nahulog ang binhi, hindi magpo-progress, hindi lalago, kung minsan matataas pa yung dawag. Naiinis yung binhi, hindi ka magbubunga ng kasakdalan. Yun ang nangyayari pagka yung binhi na salita ng Diyos nahulog sa isang pusong madawag. Ang madawag na puso, yung maraming bisyo, maraming mga pangarap sa buhay, mga ambisyon. Wala siyang hilig sa salita ng Diyos. Ang gusto niya, ambisyon.
Mga bisyo, mga droga, kung ano-ano. Punta tayo sa ikaapat na puso.
At ang sa mabuting lupa ay ang mga pusong timtiman at mabuti, na iniingatan ang salita pagkarinig at nangagbubungang may pagtitiis.
Yun. Yung pala namang mabuting lupa, mga pusong timtiman at mabuti, na iniingatan ang salita pagkarinig at nangagbubungang may pagtitiis. Mga kapatid, apat lang po yan. Hindi po mahirap tandaan. Ang gagawin nyo lang ngayon, papakiramdaman nyo yung puso nyo. Ano ka ba dyan? Tabindaan na madaling inaalis ng dyablo yung narinig mong salita? Meron naman, batuhan, matigas na puso, hindi makapag-ugat yung salita. Kaya hindi rin magbubunga. Pag sumikat ang araw ng matindi, pagdating ng mga pagsubok at mga tukso, lanta yung binhi, nalalanta. Yun namang isang puso, dawagan. Maraming bisyo, maraming mga alalahanin sa buhay, maraming ambisyon. Pag tinaniman mo ng salita ng Diyos, naiinis nung dawag yung salita, hindi nagbubunga ng maayos. Pero merong puso, mabuting lupa.
Talaga? Magandang lupa ka ba?
Pagkatanim ng salita, isang pusong timtiman at mabuti.
Pakinggan mo yung salita.
Iniingatan ang salita pagkarinig, nagbubungang may pagtitiis. Mga kapatid, mga kababayan, mga bisita, kayo ngayon, meron po kayo ngayong paraan na para kilalanin nyo ang inyong sarili. Ano ka ba rito? Ang puso mo ba may hilig salita ng Diyos? Iniingatan mo ba? Ikaw siguro yung mabuting lupa. Pero kung yung puso mo eh, oh, ayoko ikaw ng iglesia. Eh, marami pa akong gustong magawa sa buhay. Parang yung nakilala ko nung araw. Kaibigan po namin yun eh. Matalino siya. Nakapakinig siya, okay daw. Wala namang mali. Inga niya, ngayon ko lang narinig yan eh. Eh, nung bandang huli, Ayaw pa bautismo. Ayaw umanib. Di pa ikakot kasi tapos sa pag-aaral eh. Kasi okay lang, di mo naman pwede pilitin.
Opo.
Nakatapos, naging abogado, eh mataas ang grade, napunta sa abroad. Ayun, nabalitaan ko, nahiwalay sa asawa, napabayaan yung mga anak, may pamilya na sa Amerika, nag-aaway silang mag-asawa ngayon, yung una niyang asawa, tapos may demandahan sila.